Okay lang ba sa'yo, ma'am, si Sir Benz? Parang masama ang loob mo eh. Alam mo yun, yung tipong kanina masigla. Kanina masigla ka, masaya ka, ngayon parang nagkasakit ka, ganon.
Parang may
Oo, para hindi natin pahirapan to. Kung ayaw mo, sabihin mo.
Oo.
Ikaw lang naman kasi pilit ipamigay ako.
Ayaw mo sa kanya.
May kasing gwapo ba kayo?
Ay, huwag ka maghambing, ah.
At, ikaw talaga gusto niya, sir.
<clears throat> Sige, sir, baba ka na, sir. Ako na bahala dito, sir. Ayaw eh. Mm.
Wala. Wala tayo dyan, sir.
Thank you, sir, ah.
Wala.
Ganyan kapag wala kang diet. Sabi ko mag-diet ka para hindi ka mabigat dito. Mm. Te? Mm. Sabi ko sa'yo, ang pagkain ng baboy para lang sa baboy. Ang ginagawa mo kasi pinapapak mo eh. Ah. Diba? Ninanakaw mo pa yung vitamins ng baboy na Vetracin, te. Napuruhan ka. Ah.
<laughs>
Walang magawa sa buhay, guys, eh, oh. Mm-mm. Wanted, sweetheart.
Wala akong kausap eh.
Ba't ako pinapagtripan mo kasi dito?
Maganda kasi kausapin ba?
Ano bang gusto mo kapag nagkita tayo? Ano ba ano, magkasalubong tayo? Ano gusto mong gawin natin?
Magkakasalubong gawin agad.
Malay mo, bakit di ba tayo pwede kumain? Di ba tayo pwedeng libre kumain? O ikaw mang libre sa akin? Tanga-tanga dito kapag tinatanong eh, no? Ano?
Naku, naku. <laughs>
Eh, hindi, di ba? Alam ba? Ay, sir, 2.0. Uy.
Hmm.
Tapos, hindi naman ako busy.
Sinabi ko pa, uy, sir, libre mo ako, manlilibre ka ba?
Oo, bakit ko? Kung wala akong pera, kung may pera ko, bakit hindi? Tingin mo sa akin, madamot?
Hindi ko lang alam. Hindi pa naman tayo nakita ng ano.
Kaya nga, tinatanong nga kita, kung sakali ba magkasalubong tayo, ano bang gusto mo?
Kain. Kain tayo sa labas.
Oo. Libre kita kain.
Tapos kain sa loob.
Papakainin kita, libre kita, papakainin kita sa labas. Tapos, alam mo yun, lilibre kita ng pagkain, lilibre pa kita ng tulugan.
Kain sa loob. <laughs> Maganda yan.
Mm.
Mm.
Para hindi ka lang magutom.
<laughs> Itsura ko, tapos mukha pa akong gutom.
<laughs> Visit eh.
Ayos ka talaga. <laughs> Kanina tinatawag mo ako, mag-diet-diet ako. Tapos ngayon sabihin mo sa parang ano, ayos ka talaga.
Wala, hindi ka na mapigilan eh.
Hmm.
Alam mo na, pag sa'yo, yung tumataas yung energy.
Pero pag ibang tao, parang pag-akyat ni sir kanina, parang nagkasakit kayo, no?
<laughs>
Alam mo, parang nabalian ka ng buto. Ako? Ano yun eh? Parang hinaplasan ka ng Efficascent oil na masama yung pakiramdam mo.
Bigyan kita. Hindi masama ang pakiramdam ko kanina.
Ah, nung umakyat siya?
Oo.
Wala.
Parang kailangan, masakit yung tiyan ko.
Mm. Alam mo kung bakit?
Kailangan, kailangan natin ng ano, masahe.
Alam mo kung bakit? Alam mo kung bakit masakit tiyan mo?
Bakit?
Puro taba, walang laman.
Naku.
Ay, balik talaga natin. Puro laman, walang taba. <laughs>
Ayun, kaya ayaw mo naman sa akin. Hanap ka na dyan.
Ha?
Tapo mo na.
Gagi, bakit? Tapos naman na. Ano, uulitin pa? Alam niyo ba guys, yung experience?
Hindi talaga ako naghahanap.
Alam niyo ba guys, yung experience ko dito? Akala ko nakapasok na. Yun pala, pagkatapos na, sabi niya, ano? Nakapasok na ba? Sabi niya, wala pa. Pagtingin ko, ayun pala, nasa balat pa lang pala.
Ulit.
Hindi nakapasok.
Ayos ka talaga.
Kaya sabi ko sa'yo mag-diet ka kasi hindi ko may tama-tama.
Iba siguro yung tinutukoy mo, hindi ako.
<laughs> Joke lang.
Hindi ako yun.
Ay, di ba ikaw yun?
No.
Mm.
Alam ko lahat ng parte ng katawan.
Ikaw yon. Alam mo kung bakit? Kasi dati pangalan, ang pangalan mo kasi dati, Baby Roses.
Hindi ako yun.
Oo.
No.
Teka, kinagat ko man yung petals mo, kaya Baby Rose na lang natanggal.
Tanggalan ng S.
<laughs> Natanggal yung isa. Mm.
Ay, nako. Sige na, di naman talaga ako naghahanap.
Oh, alam ko naman.
Promise.
Sige. Guys, mag-live muna ako guys ha, kasi kain muna ako. Nagutom ako sa bahay.
Kainin kita.
Ha?
Kainin kita. Nagugutom ka?
Basta huwag puro taba ah.
No.
Ha?
Mas ulam namin dito.
Mm. Ano ulam niyo?
Tahong.
Tahong. Mm. Yun ang problema eh. Tahong yung kinakain ko, pero masebo.
<laughs>
<laughs>
Ayos ka talaga.
Ha?
Ano masebo? Saan bakit ang tawag na masebo?
Hindi ko nga alam eh.
Ewan ko sa'yo, pinagsasabi.
Hindi, yun lang hindi ko ma-explain. Alam mo kung bakit? Tahong yung kinakain mo, pero bakit may sebo?
Ano yun kasi yun? Pagluto ba yun? Iba naman pagluto yun. Anong luto ba yun?
Maligo ka, okay?
Ha?
Maligo ka.
Ngayon?
Kasi alam mo kung bakit napapansin ko sa'yo kapag magkasama tayo?
Hmm.
Kapag ano, naiinitan ka, hindi pawis yung lumalabas sa'yo, mantika.
Oh, sure ka?
Oo.
Sigurado ka?
Oo.
<laughs> Sigurado ka?
Hindi naman guys, grabe naman kayo. Hindi ba pwedeng ano, yung ano lang, kumbaga, magaling lang din siya magsalita. Humor ang tawag dyan. Alam nyo, yung pinangbabash nyo sa kanya, hindi nyo ba alam na yun yung dahilan kung bakit marami tayong viewers?
<laughs>
Huwag yun naman ano, huwag na huwag naman ganun. Kasi, nandito tayo sa TikTok para magpasaya.
Hmm.
Okay? Huwag yun naman ganyan. Pasalamat tayo dahil may mga katulad nila na pinapangiti tayo. Kaya talaga, yung mga ano dyan, yung mga <clears throat> yung mga naiinis dyan, pwede nyo po kami scroll up.
Oo nga. Bakit ganun sila?
Huwag nyo kami panoorin, ha?
True.
Ako, ganun lang ako magsalita dito guys para mapasaya lang kayo. Pero in person siguro nabastusin ko. Hindi ko man siguro magagawa yun. Kung ano lang, kung...
Ano lang naman yan? Parang sinasabayan lang. Entertainment lang.
Alam niyo ba guys, ako din to psychology, hindi lahat ng babae nagsasalita ng ganyan. Ganyan yung pag-uugali niya. May pagbabago yan.
Yeah.
Makikilala mo yung isang tao kapag nakasama mo.
True.
Hindi mo yan makikita yung first impression.
True.
Kung paano siya magsalita, gano'n na yung pag-uugali niya, no?
True.
Kaya minsan maraming na ano, na-open na lalaki kasi ganyan siya magsalita pero pag in person hindi nila makuha.
Kilalanin muna personal.
Makikilala niyo yung isang tao kapag nakasama niyo in person, sa personal. Okay? Huwag niyo i-judge yung tao, the way siya magsalita. Kasi hindi niyo alam kung ano yung pinagdadaanan ng babaeng to. Hindi ko rin alam kung ano yung pinagdadaanan niya. Hindi nga natin alam eh. Baka nandito yan para sumaya. Mawala yung stress o lungkot na nararamdaman niya. Kaya nandito yan.
True. Totoo yan.
Di ba?
Actually, wala akong kasama dito sa bahay. All day, wala akong kasama. Nag-iisa lang talaga ako. Hindi ako pumunta ka na dito. <laughs>
Oo. So guys, ano lang. Tayo kasi mga tao, nagbabase lang tayo sa nakikita at naririnig natin. Hindi tayo nagbabase kung ano mo yung pinanggalingan, bakit nagawa ng tao yun. Bakit mo napansin yun? No? Sa conclusion kayo agad nagja-judge eh. Hindi ba pwedeng magkaroon ng what if sa isip nyo? Bakit kaya nagagawa niyo yun? Ano kayang dahilan? Di ba?
Mm.
Hindi naman ibig sabihin ganyan. Sus Maria. Eh, kung ganun pala ako magsalita, eh di lahat ng babae dito tinira ko. Di ba? Hindi naman ganun. Baka ngayon pa lang, pag magkita kami dalawa. I mean this. Di ba?
Aray ko.
Thankful dapat tayo dahil may mga katulad nila na sumasabay sa atin. Kakaunti lang yung babae na kayang sumabay sa mga ganyan, guys. Okay. May nangyari po sa kanya, which is hindi na po pwede sabihin. Oh. Pinitik ko po yung tinggil niya kaya nagkaganyan niya.
<laughs>
<laughs> Oo.
Ay, sige.
Ayun, nung nangyari, na nagalaw, hindi niya makalimutan. Gusto niya makabawi.
Ako naman ang pipitik.
Ah, ayoko na, uy. Tapos na.
<laughs>
<laughs> Tapos na ako. <laughs> Oo. Hindi.
Ah,
Ano lang guys, good vibes lang tayo ba? Huwag kayo masyadong seryoso sa buhay. Ito lang, kasi kayo may stress eh, hindi kami. Masaya kami dito, tapos kayo na-stress kayo down. Di ba?
da. Ah, da.
Down. Buhay na buhay kami dito, di ba?
Ah, ah, da.
Di ba? Yung nag-live ka ng 3 oras, tapos yung kita mo, $3 yun. Saya. Hi, Captain. Hi, Jansky, shout out to you.
Oh, bigyan mo naman ako niyan.
Ha?
Hatian mo naman ako niyan. Hatian mo naman ako dyan.
Hindi po. Yun ang masama eh.
<laughs>
$3 na. <laughs> Hati ka pa. <laughs> Bisit. Ah.
Uy, tinulungan kita. Ano ka ba?
Tulungan mo ko. Pag hinati natin yung $3, 58 times 3.
Oo, ay,
Oh. Mga tag 70 lang tayo niyan, gano'n.
okay na yun.
<laughs>
Panulong.
Bisit oh, bisit, bisit. Alam mo, naghahanap buhay ako dito. Hindi ko alam na maging kakompetensya pa kita. <laughs> Bisit ka. <laughs> Ah, sige.
Eh, syempre, tinutulungan kita.
Alam mo yung ano, nagpapaload ako 500 weekly.
Hmm.
Tapos yung live ko dito, kulang pa sa load ko.
Weekly, 500.
Oh, inulit mo lang, gano'n.
99 times 7. Ay, 110. Oh, ako nga, 700 weekly.
700 weekly. Pakialam ko sa'yo, buhay ko lang naman iniintindi ko. <laughs> Easy. Diba? Tapos yung $3 ko, makihati ka pa. Paano na lang ako nito?
Grabe naman to.
Huwag mo kasi pakialaman yung negosyo ko.
Kahit ano lang, kahit one four. Business mo, business mo.
<laughs> Nangingialam ka eh.
Siyempre, tinutulungan kita.
Tutulungan, tutulungan. Lugi negosyo ko sa'yo.
Tinutulungan kita <laughs>
<laughs> Negosyo ko to, tapos ako nagpapakahirap, tapos hati tayo. Pwede ba ibawas ko muna yung kapital?
Hindi ko naman sinabing hati. Hindi ko naman sinabing hati.
Ibawas ko muna kasi yung kapital ko.
Hindi ko naman sinabing hati tayo.
Lugi eh. Yan kasi, kain kasi ng kain yung isip mo eh. Eh sabi ko mag-diet ka kasi lugi na yung negosyo ba?
<laughs>
<laughs> Busy talaga.
Aray ko.
Ano?
Lumalabas sipon ko sa'yo.
Tama yung mantika yan. <laughs>
Kailangan pa nagkaroon ng mantika yung ilong.
Oh. Ay, Captain. Ano, di tayo mag-live? Nagugutom na ako dahil.
Bahala ka dyan. Papakain. Ayun, oh, sige na, kumain ka na. Baka manghina ka dyan.
Ayoko nga kumain kung puro sebo. <laughs> Huh?
Kumain ka na, manghihina tuhod mo. Baka manginig yung tuhod mo.
Ikaw nga eh.
Mm.
20, diretso pa ah. <laughs>
Uy, excuse me, maganda legs ko. Ano ka?
May legs pala guys. Sorry, sorry.
Uy, grabe no.
<laughs> Oh.
Asset yung legs ko kayo, huwag ka dyan.
Huwag ka magalaw ha. Iba namin nakikita namin sa'yo. Balikat, diretso ulo.
Uy, grabe naman.
May leg ka pa? Eh nga, ganun ka nga.
Uy, oo naman, grabe.
Ganun.
Oh, kiss mo.
Ah, meron ba?
Uy, <laughs> sa akin.
<laughs>
Kumain ka na ha. Ulit mo.
Sige. Mag-hintay muna ako guys ha. Hintay muna ako eh.
Bye-bye.
Mahirap magutom guys. Nasisiraan ako ng ulo pag nagugutom ako.
True. Okay lang basta sa akin ito masiraan.
Hindi ako masisiraan sa'yo, ma-high blood ako sa'yo. Kaya sinasabi ko sa'yo mag-diet ka ha.
Hindi ko nga kailangan mag-diet magandang katawan ko. Ano ko?
Maputi ka no?
Yeah.
Last question.
Hmm. Anong sabon ko?
Hindi, last question.
Ano?
May sasabihin na ako sa'yo. Ako hindi naniniwala na kapag maputi ang babae, lahat sa kanya maputi.
Hmm.
Merong part sa kanya na maitim.
Oo naman.
Tama?
Oo naman, lahat naman yun. May lahat naman ang babae. Maliban na lang kung may panggasto ka, pang pa derma-derma.
Oh. So, aminado ka, maitim singit mo.
Oo naman. Hindi ko kakahiya yun. Ah, ano yun? <laughs>
<laughs>
Hindi ko Yawa!
Ha?
Hindi ko narinig.
Aminado ka?
Na ano?
Maitim singit mo.
Ay.
Slide. <laughs>
Oo, hindi naman siya totally na maitim na maitim kasi normal lang naman yun lalo na sa chubby kasi like sa pantalon, sa short, normal yun.
Mm. Mm. Oo.
Hindi ko yun kakahiya. Lahat na yun.
Gusto mo, Klo, para hindi mangitim singit mo?
Ano?
Huwag ka magpanty.
Sa gabi lang yun ginagawa.
Ay, gabi lang ba? Oo, kasi ang panty kasi minsan kapag mahigpit, nakakaitim ng singit.
Mm. Yes, true. Oo, totoo yun.
Totoo, di ba?
Alam mo bakit gumagamit ka ng panty?
Oo. Hindi, siyempre, alaga ko yung asawa ko, siyempre.
<laughs> Kaya gumagamit ka ng panty.
Oo. Hindi, totoo. Totoo yan.
Oo nga, totoo nga.
Kasi alam mo bakit nangingitim yung singit? Kasi kapag masyado siyang masikip, nagpo-produce siya ng init.
Mm.
Then yung init na yun, nagpo-produce ng bad smell dun sa mismong ano.
Mm.
Oo. Kaya bumabaho. Okay? Kaya hindi talaga advisable magsuot ka ng panties na sobrang higpit.
Mm.
Dapat maluwag.
Mahigpit, oo. Dapat ano.
<clears throat> Oo.
Huwag mo yung maluwag na maluwag, baka malaglag na yun.
Advantage man yun para di ka mahirapan. <laughs>
Baka naglalakad ka, hindi mo namalayan, wala ka ng panty, ano ba?
Nasilip ba? Tapos bukas mo ng zipper, nandun na ano.
<laughs>
<laughs> Pagsara mo ng zipper aray! <laughs>
Kumain ka na nga, ang dami mong gutom na yan.
Nag-zipper ka na lang, tapos yung dila na ipit. Ay,
<laughs>
magpanty kasi.
Sa gabi lang.
Meron pa namang minsan, meron pa naman akong na-experience na yung ano niya may pakpak ba? May palikpik.
<laughs> Uy, uy, oo, meron ganun.
<clears throat>
Meron ganun.
Eh, nung ano, umihi, tapos hindi niya namalayan, lumipad pala yun, gumagano yung pakpak. Pagsara, nasagi yung pakpak, sabi niya, ah!
<laughs> Ano yun, octopus?
<laughs>
<laughs> Kanino daw yun? Ikaw ah. Alam na alam mo ah.
Ha?
Kabisado mo.
Siyempre.
Kanino daw yun?
Alam mo bakit? Alam mo bakit?
Bakit?
Humingi ng tulong eh, ako nag-rescue.
Ah!
Lagot ka. Parang mamaya.
Ang tagal niya bumalik eh. Alam mo kung bakit? Alam mo kung bakit? Tinanggal ko na.
Bakit?
Natanggal na siya dun sa pagkaipit niya, pero nakalaylay pa rin.
Ano?
Nabali ang pakpak. <laughs> Nakaganyan no. Oo.
Guys, nagugutom na talaga to. Iba na, ibang-iba na yung mga pinagsasabi.
Hindi ah. Based on the, ano yun, kumbaga based on my experience yan. Di ba? Ah, grabe ah. Alam mo yung ano, yung pinuno ng ano, ng may pakpak ngayon, may palik, umiyak. Alam mo yung sabi? <laughs> Ano sabi niya?
Ay, palikpik.
Ano sabi niya?
Palikpik.
Ano sabi niya? Ha?
Ano?
Aray, ang sakit.
Ay,
Pero perwisyo yan, alam mo kung bakit?
Hmm?
Maliban sa masakit, isang linggong namaga.
Masarap. Kala ko masarap.
<laughs> Hindi ko, yung pag, isip, tinanggal ko, yung dinandaan ko, no? Tinanggal ko dun sa pagkaipit, no?
Hmm?
Nakahinga. Mm. Akala ko nga eh, pagkatapos babalik siya dati, yun parang namaga ba? Pagkatingin ko, ay.
Eh, basta ano, pangit na ng itsura nun.
Mm. Pero ano mo matindi nun? Pugay nga yung pakpak niya, lumuluha. Mm. Hinawakan ko eh, basa. Oh. Sa kasamaang palad, isang linggo hindi nakalipad. Nabali yung palikpik eh.
Oh, palikpik.
<laughs>
Palikpik. Ano palikpik? Ano palikpik? Ano palikpik?
Hindi mo pa nakikita. Oh. Hindi ka pa pala nakakita ng ano, ng nilalang na may palikpik, gano'n.
Ah, well, eh, yung akin kasi wala namang ganun.
Oo. Meron kasi yung ano, yung parang ano ba, yung parang sibat lang, sa gitna lang gano'n.
Ha? Ano yun?
Parang sibat. Parang sibat lang ba? O, diretso lang gano'n. Sibat. Sibat ang tawag doon. Meron man yung ano, yung, alam mo yung parang ano ba, gustong manakop ng mundo. Yun yung may palikpik na. <laughs>
Ano ba?
Papahinga muna tayo. Pagod na ako.
Balik, balik pa more.
<laughs> Hindi na to antisita na naman binaboy mo yung live ko.
<laughs> Ayoko, hindi na ako aakyat. Sunod, bahala ka din.
<clears throat> Sige.
Mamimiss mo rin ako.
Ha?
Mamimiss mo din ako.
Sige. Sana nga. Paano kung hindi? Balik ka ulit dito.
Pag Kaya
<clears throat> Asya, sige. Kakain muna ako, nagugutom na.
na.
Sige. Guys, thank you so much guys ha. Maraming salamat. Oh. Sana okay lang yung mga panga nyo.
R.
<clears throat> Baka may mga naglalak ng panga dyan ha.
Na.
Oo. Ah, sige.
Masakit dito.
Ha? Sana masakit.
Masakit dito.
Oo.
Dito.
Huwag ka sumubo. Subo kasi yung subo eh. Bye! Bye guys!